Nagbitiw bilang kongresista si Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co.
Isang pangalan na tumatak sa mga balita at usap-usapan sa politika at negosyo sa Pilipinas, Elizaldy Zaldy Co, isang dating kongresista mula sa Ako Bicol Party List at CEO ng SunWest Group of Companies. Ngunit sa likod ng kanyang mga titulo at posisyon, ang tanong ay, paano siya naging kasing yaman ng mga higanteng negosyante sa bansa? Mula sa SunWest hanggang sa Misibis Bay, noong 1997, itinatag ni Zaldy Co at ng kanyang kapatid na si Christopher Quito Co ang SunWest Construction and Development Corporation, na kalaunan ay naging SunWest Inc. Ang kumpanyang ito ay naging isa sa mga pangunahing kontraktor ng gobyerno sa mga proyekto ng infrastruktura tulad ng flood control at road projects. Mula 2016 hanggang 2024, nakakuha ang SunWest ng mahigit 38 bilyong halaga ng mga proyekto mula sa Department of Public Works and Highways, DPWH. Ngunit ang tanong, paano nakinabang si Zaldy Co mula sa mga proyektong ito? Ayon sa mga alegasyon, ang mga pondo para sa mga proyektong ito ay maaaring na-redirect o naabuso na nagdulot ng mga ghost projects at substandard na mga proyekto. Bukod sa SunWest, si Zaldy Co ay may-ari rin ng Misibis Bay Resort sa Bacacay, Albay. Ang resort na ito ay isang 5 ektaryang luxury destination na dinarayo ng mga turista at kilalang personalidad. Ngunit ang tanong, paano niya nakuha ang mga ari-arian at negosyo na ito? Ang fleet ng air assets, isa sa mga pinakamagandang halimbawa ng yaman ni Zaldy Co ay ang kanyang fleet ng mga air assets. Ayon sa mga ulat, may kabuuang halaga na 4.7 bilyon ang kanyang mga private jets at helicopters, kabilang na ang isang Gulfstream G350 na nagkakahalaga ng 36 milyon or mahigit pew bilyon. Ang mga ito ay ginagamit upang maghatid ng mga bisita sa Misibis Bay Resort at para sa iba pang mga personal na layunin. Ang tanong, paano niya nakuha ang mga ari-arian na ito? Ayon sa mga alegasyon, ang mga ito ay maaaring resulta ng mga hindi tamang transaksyon at paggamit ng mga pondo mula sa gobyerno. Ang kontrobersya ng flood control projects. Noong 2025, si Zaldy Co ay naharap sa mga seryosong alegasyon ng katiwalian kaugnay ng mga flood control projects sa Bicol. Ayon sa mga ulat, ang mga pondo para sa mga proyektong ito ay maaaring na-redirect o naabuso na nagdulot ng mga ghost projects at substandard na mga proyekto. Dahil dito, ang Anti-Money Laundering Council, AMLC, ay nag-freeze ng 4.7 bilyong halaga ng mga ari-arian na konektado kay Zaldy Co, kabilang na ang kanyang fleet ng mga private jets at helicopters. Ang pagtakas at pagbibitiw. Sa gitna ng mga alegasyon, si Zaldy Co ay umalis ng bansa patungong Estados Unidos na sinabing para sa medikal na paggamot.
Ngunit ang tanong, bakit siya umalis? Ang kanyang pag-alis ay nagdulot ng mga tanong at pangamba tungkol sa kanyang pananagutan. Noong Setyembre 29, 2025, nagbitiw si Zaldy Co bilang miyembro ng House of Representatives. Ayon sa mga ulat, ang kanyang pagbibitiw ay hindi nag-aalis ng kanyang pananagutan sa mga alegasyon ng katiwalian. Ang tanong, hanggang kailan? Ang yaman ni Zaldy Co ay isang malinaw na halimbawa ng kung paano ang ilang tao ay maaaring magtamo ng labis na yaman sa pamamagitan ng hindi tamang paraan. Ang kanyang mga ari-arian at negosyo ay nagdudulot ng mga tanong tungkol sa integridad at pananagutan sa gobyerno. Ang tanong ay, hanggang kailan tayo mananahimik? Hanggang kailan tayo papayag na ang mga pondo ng bayan ay nauuwi sa bulsa ng iilang tao? Ang mga alegasyon kay Zaldy Co ay isang paalala na ang laban kontra katiwalian ay hindi natatapos sa isang tao o isang insidente. Ito ay isang patuloy na laban na nangangailangan ng ating lahat ng malasakit at pagkilos. Ang script na ito ay may layuning magbigay ng masusing pagtalakay sa yaman ni Zaldy Co at ang mga kontrobersyang kinasasangkutan niya. Ang mga impormasyon ay batay sa mga ulat at balita mula sa mga respetadong pahayagan at ahensya ng balita.